Supply agad si paring Fred, oh. So, hindi. Dito kami sa, ano ba tawag ito? Chinatown. Saan paring Rick? Hindi. Andun yata ang ano. Ha? Nakalabas na. Dali ah, hanapin mo na si paring Rick. Nawawala eh. Ah, dito kami sa Chinatown. Ano tawag dito? People's Park. Ayan, People's Park. Ayan. So, hinihintay namin si paring Rick. Oh, wala yata eh. Baka nagba-vlog na. Malamang. Sige, hanap muna tayo doon. Tayo. Dito tayo. Marami dyan.
Di ba kung sa loob magtuto?
Ito yung mga paluto, pre. Hindi ito yun. Ha? Hindi ito paluto? Kita mo yan? Dito. Sa loob, medyo mainit. Saan kaya yun? Ito, ano? Mapinting na. Grabe, ano rito? Dati 15 lang yan. Ito, dami oh. Dami pagkain oh. Ano yung tanong? Ha? Ito, meron iba-ibang klase na. Ito, mga lapit. Ito, may electric fan. Ako nga yan. Nawala yung aming isang pare. Ano yung tayo? Ako kumakain eh. Ano, daming kainan. Teka, hanapin muna namin yung nawawala. Mahirap hanapin pag ayaw magpahanap. Ito na, ayan na, kompleto na, puro gutom.
Marinig agad yan eh.
Hi guys!
Doon tayo.
Ito na naman kami.
Ayan na.
Kain kami.
Kain daw.
Ano kakain natin, pre? Saan ba masarap?
Doon dyan, may steam doon.
Fish?
May sibas dyan, oh.
May ano rito si pareng Kiko. So,
Bago yung camera mo ah.
Ha?
okay na rito si pareng Kiko.
Hindi, luma yan, luma yan. Ayan, ayan.
Ah, dito?
Ito, Oo, doon tayo.
Dito to, may electric fan.
Yeah.
May electric fan kayo.
Oh, yan. Ay, ang daming masarap kaya hindi malaman kung anong kakainin. Ano ba kakainin? Yan, oh.
Pero para sumakit sa loob.
Di ba? Ay, yun. Either 20, ito or ito. Masarap. Parehong masarap yan.
Yung may anghang ng konti.
Ay, sour.
Sour fish, Sour pepper, spicy.
Sour.
Ah, hindi tayo pwede sa spicy.
Sour. Ito na ang gusto mo.
Maanghang yun.
Yan ito eh, yung Hong Kong style. Hindi yung Steam lang.
Steam lang. Sarap po.
Okay. Okay, cheers, cheers muna. Cheers. Cheers. Cheers, cheers. Cheers to the wound that will never heals. Cheers.
Happy birthday, pare Fred.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Pare Nick, kaya
Yung, masarap eh.
sarap ng bawang, no?
Gulay lang kami ngayon, gulay.
Gulay mo na.
Gulay muna.
Ito.
Sarap din. Hindi pala kumain dito.
Gulay pa lang, ulam mo talaga eh.
Ah. Sarap, di ba?
May spicy talaga, guys.
Iba yung pag
May
Pangkalat.
Yun, no?
Ito na, dumating na ang aming
<laughs> Sa'yo eh.
Tubig ah.
mushroom fish.
Sabi sa'yo, laki.
Laki!
<laughs> Gulat ka, no?
Laki na isda.
Laki mo.
Parang extreme na sibas to, pre.
Ha? Ha?
Mga extreme na sibas.
Sabi sa'yo, nagulat si pareng Rick. Tsaka si pareng Fred, ang laki ng isda, oh.
Laki.
Ano tawag dyan? Fried.
Sibas pa to?
Hindi, fried.
Ano? Saan tayo lalagay ito noodle?
Oh. Ayun, Fred, happy birthday ulit.
Ah, bibili tayong cake. Mamaya mag-cake tayo doon sa loob ng ano.
Doon na lang, mga ano tayo.
Uy, dito paano ka kainin yan, no?
Ayan. Sabi sa'yo eh.
Ano pala ito?
Lambot yung kutsara na.
Hindi, hingi ka doon.
Ha?
Hingi ka ng ano, ng pang sandok.
Ate! Ate! Ate!
<laughs>
Wala rin tayong bowl? Walang bowl yan, pre.
Parang hindi ko nakakaalam dito.
Hindi, ito nga ang binibigay, oh.
No bowl, ah.
Do you have the...
Okay.
Yeah, thank you, ah. Ano, sarap din ito.
Sarap pala nito. Ito yung dati natin sa Pasir Ris, nag-bike tayo.
Ribs?
Pero hindi siya rib. Maninipis na yeko.
Ah.
Ganyan luto yun.
Oh.
Ano luto yan, pre?
Aray ka tuloy.
Parang ginisang ano, black pepper.
Thank you.
Wala tayong bowl. Ha?
Walang bowl eh. Hingi nga ng maliit na plate. Walang bowl eh. Walang bowl.
O ano lang.
Wala, ganyan-ganyan lang.
Ganyan lang yan. Bali ng plato.
Babad natin ba?
<laughs> Ay, nang laki. Ay, gulat kayo, no?
Para maluto.
Ha?
Ato, ihalo ko yung gulay.
Oo.
Yeah, picture na tayo. Picture, picture. Picture. 1, 2, dalawa. Okay, hindi na
Ihalo ko to.
Oo.
Para lumasa.
Ah, picture na kayo dalawa.
Birthday boy!
Ayan, pre, pre. 1, 2, 3. Ayun. Ito yung mga pagkain.
Ano na to? Ribs. <laughs> Malaki nga, wala namang bowl. <laughs> Loloko tayo nito ni ate. Pero meron sila maliit.
Baka yung
Yan na in order.
maliit na
Chinatown.
sarap nito.
Uuhaw yung dalawa.
Kailangan mo yung suksok.
Ba? Hindi siya payway.
Ano tong pinuntahan natin, pre? Anong tawag dito? Ice cream and milk.
Ice cream and tea. Pagod. Pagod kami.
Papawis, nagpapawis.
Malamig.
Ah.
Kain.
Ayan, yun yung order namin.
Eh, laki pala na sa akin. Ayos na sa akin.
Naku, vortex na yan. Ano to?
Sa inyo may cream.
May cream pala yan.
Wala.
Oo.
Huwag mo sa cream to.
Ano walang cream ah? Ayan ah.
Yan. Ayan.
Ayun na, magtatay yata ako dyan.
Ah, ayun ba?
Ah.
Pag ganyan mo pre, ganun. Pataas.
Ayun, sinasabi ni
Sarap.
Sarap.
Ha? Sarap. Ayaw pre. Masarap yan.
Ha?
Sarap yan.
May cheese.
Para, hindi. Cheese ba yung sa atin? Para may...
Ganun daw pag inom ha? Paano pag inom?
Pag ganyan paangat. Ayan. <laughs>
<laughs> Ba ba? Tangin. Akala ko na. Di ba magtatay ata ako nito?
Sarap? Sarap.
Ha? Ah, sige.
Ano, video kita.
Ah.
Video mo rin.
Natatayo naman yan.
Paano ba ito? Wala, walang tayo yan.
Ay, huwaluin. Ganun.
Ha?
Pangat.
Pangat! Na.
Pangat!
Sigaw na. Sarap.
Hindi ito yung stand.
Yan. Okay. Review.
Ano ba ang pangalan?
Hindi masarap.
Mix you. Try nyo, guys, try nyo ito yung mix you.
Diba? Medyo hindi masarap. Ang dami na doon. Pang ice cream kasi magkano yung ice cream? $1, ano? $1 yung ice cream eh.
Hindi ka mahilig sa prutas, no? Lasang prutas, di ba?
O kaso may cream.
Cheese yun eh, cheese.
Cheese ba yan?
Huwag mo haluin. Pag ganun.
Bakit? Tapos, tayo na kung
Ayan o. Yan. Iwali mo lang yung sisip mo.
akin, kanya na. Kanya. Tagwa ang lasa, buta. <laughs> At beer na lang.
Oh, ulit, ulit.
Hindi sanay eh. Hindi sanay si parang Kiko.
Ito yan.
Eh.
Paano pag inom ng mix you?
Ay, <laughs> yeah, man.
Yun. Ganun dapat.
Eh. Ay, ko puta. Tayo na, sumara eh.
<laughs> Cheese yun eh, cheese.
Na.
Di ba cheese yung ano? Pangalan niya?
Masarap yung sago. Malasa.
Cheese peach. Ah, peach.
Malasa. Eh. Meron review. Ayos.
80%.
Ito refreshing. Mainit eh. Pag inom mo, sarap.
Sige, sa labas. Ayan. Yan naman.